Gusto ko lamang pong i-address yung statement ng COMELEC ngayong araw na ito kung saan sinasabi nila na Attorney Harold Respicio, fake news ka kasi nagtatransmit lang naman ng data ang COMELEC pagkatapos ng printing ng election return. At pangalawa, sabi nila, yung connection ng automated counting machine sa internet ay private, hindi public. Sasagutin ko po ang, itong, ang mga bagay na ito. Totoo po yan, COMELEC. Magta-transmit lang talaga yung automated counting machines doon sa servers pagkatapos ng printing ng election returns. Tama po, ganun po talaga. Pero kung ganun talaga ang mangyayari, bakit kailangan nyo pang i-connect sa internet garud yung automated counting machine bago ka mag-transmit ng data? Kasi kapag nakakonect yun sa internet, bago, bago na mo naman kailangan yung internet, binibigyan mo lang ng oportunidad yung hacker na baguhin yung score ng automated counting machines. Yung sinasabi ng COMELEC na magta-transmit lang siya after printing ng election return, yun naman talaga ang nakasulat sa mga rules. Pero hindi yun yung point ko. Ang point ko is sa mga panahon na hindi kailangan na mag-transmit pala ng data sa servers ng COMELEC, huwag mo nang i-connect sa internet yung automated counting machine. Best practices po yan sa lahat ng mga sensitibong computer systems sa buong mundo. Sana po sundin ng COMELEC. Doon naman sa sinasabi nila na Attorney Harold, fake news ka kasi yung ginagamit naman namin connection sa internet ay private connection, hindi public connection. Hello? Dapat private connection talaga kasi kahit na sinong developer ng computer program at computer systems ngayon sa buong mundo, bawal nang gumamit ng public connection. Kahit ikaw, tignan mo yung Google Chrome mo ngayon kapag nagbabrowse ka ng internet. Naka-private connection yun kasi ang nakalagay doon is H T T P S colon slash slash. Try mong tanggalin yung S kasi kapag wala yung S, magiging public yung connection. Ang sasabihin ng Google Chrome, oy, bawal pumasok dyan kasi baka pwedeng ma-hack yung connection mo. Kaya ang ginagawa ng COMELEC ngayon is, yung sinasabi nila ay yun naman na talaga ang nakasulat sa rules ng COMELEC sa as it is written right now. At yun yung best practices right now. Pero hindi yun yung point ni Attorney Harold Respicio. Ang point ni Attorney Harold Respicio is, kapag connected sa internet yung automated counting machines sa, pang- sa panahon na hindi naman siya kailangan mag-transmit ng data, binibigyan mo ng pagkakataon yung hacker na mabago yung score sa automated counting machines. Ang iniisip ko lamang po sa mga ganitong statement ng COMELEC, talaga bang hindi nyo naiintindihan yung sinasabi ko na vulnerability o nagtatanga-tangahan lang po kayo, Chairman George Garcia, para lituhin ninyo ang taong bayan? Dahil po ang katotohanan is, Ang iniisip ng taong bayan ngayon, ito po yung first time na nagsampa kayo sa tao sa isang critic ng automated counting machines. Maraming critics ngayon, ngayong automated elections twenty twenty-five at maraming critics ng automated twenty twenty-two. Ang dami nilang masasabing masasama laban sa inyo. Pero bakit ngayon nyo lamang gustong ipakulong yung taong naglabas ng expose? Bakit ngayon nyo lamang siyang gustong sirahan, sirain ng buhay? Bakit gusto nyong ipatanggal yung kanyang lisensya bilang C P A? Gusto nyo siyang ipadisbar at gusto nyo siyang ipakulong ng napakaraming taon? Ganun ba kasama yung linabas niya na video para ganun nyo siya gantihan at sirain ang kanyang buhay? Ang laman lang mang po naman kasi ng video na iyon ay ipinakita ko talaga sa COMELEC kung paano i-hack ang automated counting machines in principle gamit ang sarili kong code at sarili kong equipment. Kapag merong mandadaya sa eleksyon, yun ang gagawin niyang daya. Ipinakita ko iyon sa COMELEC, step by step, code by code. Actually, kapag ikaw yung, sabi nga ng COMELEC, para daw ako nagpakita ng manual or ipinakita ko talaga yung step by step kahit ordinaryong tao matututunan niyang i-hack yung election code, yung automated counting machine kapag nakita niya yung video ko. Actually, tama yun, COMELEC. Kasi nga, gusto kong ipakita sa inyo na kapag merong isang hacker, hindi niya kailangan yung video ko para gawin yung hack. Pinapakita ko sa inyo na posible yung hack anytime kahit na sinong may masamang gustong mag-hack sa automated counting machines. Para isang pagsubok ito sa COMELEC actually, kasi kapag malinis ang damdamin ng COMELEC tungkol sa eleksyon na to at honest tala- talaga siya, ang gagawin niya is, uy, Attorney Harold, ipinakita mo talaga sa akin na pwede talaga palang ma-hack ang automated counting machines. At thank you na rin dahil sa same na video na yan, nagbigay ka ng suggestion sa akin pa- para paano i- i-correct yung vulnerability na yun. Thank you very much. Kaya taong bayan, tignan ninyo ha, nakikinig ako sa isang expert, meron pala vulnerability, best practice pala ito na huwag i-connect sa internet kapag hindi kailangan. Sinusunod ko na po dahil ito po ang commitment ng COMELEC para sa isang eleksyon na mataas ang integridad. Yun po ang pagsubok sa inyo. Kapag ganun po ang ginawa ninyo, napakataas ang trust rating ng eleksyon na ito at napakataas ng score ng COMELEC sa puso ng taong bayan. Kaso nga lang, ang pagsubok na ito, COMELEC Chairman George Garcia, kapag hindi mo sinunod ang tama, buking na buking ka, guilting-guilty ka. Ano pa ba ang iba pang explanation bakit guilting-guilty ka at ayaw mong sundin yung advice ni Attorney Harold Respicio? Bakit for the first time gusto sa history ng mga critics ng COMELEC, ngayon ka lang gustong magpakulong at manira ng buhay at pinatanggal mo pa yung video sa internet?
Iisipin tuloy ng tao is, siguro si Attorney Harold Respicio nabuko niya yung talagang modus operandi ng COMELEC kapag nandaraya sila sa eleksyon. Siguro ganito yung plano nilang gawing pandaraya ngayong eleksyon na ito, ngayong darating na twenty twenty-five. Kasi nga naman kapag pinanood mo yung video na yun, convincing na convincing talaga at pwede talagang gawin kahit na sinong tao na merong access sa automated counting machines. Pwede talagang gawin. Kaya kapag hindi mo sinunod yun, guilty-guilty ang COMELEC. COMELEC, dadayain nyo ba ang eleksyon? Kasi nga naman, ang taong bayan nagtatanong. Tanong ko po ang taong bayan, kung meron bang mangdaraya sa eleksyon ngayon, manggagaling ba sa loob ng gobyerno o sa labas ng gobyerno? Kapag manggagaling sa loob ng gobyerno ang mandaraya, yung COMELEC kaya ang mandaraya o yung administrasyon ngayon ang mandaraya? Alright? Tanong din natin, kung sila yung mandaraya, meron ba silang access sa automated counting machines? Kahit sabihin na natin na pina-independent audit nila yung automated counting machines sa napakagaling na international I T auditors, pagkatalikod ba ng mga auditor na yon, meron pa rin silang access sa automated counting machines since sila rin yung nagbabantay ng automated counting machines, hindi po ba? At kapag ikaw ay masamang gobyerno at gusto mo talagang mandaya, gusto mo at uh, ibinigay sa iyo yung napakalaking tukso na kontrolin ang demokrasya ng isang bansa, tama ba na mag-presume na or magbigay ng assumption na baka nga gusto mong baguhin or dayain or makakuha ng advantage ngayong eleksyon na ito? Napakalaki pong tukso, ano po? Kaya kung iisipin natin, ang basic principle ng lahat ng gadget, di ba kapag may cellphone ka or laptop ka, dalhin mo sa Green Hills, kaya nilang baguhin ang source code niyan kahit merong password. Kasi basic principle yon sa internet security na kahit na anong computer gadget, kasama na ang automated counting machine, basta meron kang access sa machine, pwede mong baguhin ang source code kahit nakatalikod na or kahit tapos na ang audit. So, since ang gobyerno ang gumagwardya ng automated counting machines at sila yung pwede mong paghinalaan na gagawa ng kalokohan ngayong darating na eleksyon, meron ba silang kakayahan na baguhin yung <laughs> source code ng automated counting machines na wala tayong kaklu-klu? Alright. Kaya maganda po na on the day of election, i-assume natin na nakurap yung source code ng automated counting machines. Wala kasi tayong magagawa dun eh. Kahit anong kembot natin, hindi natin mag- mababantayan yung automated counting machines twenty-four seven at kada segundo. Kaya ang dapat na lang natin gawin is kapag corrupted man yung source code ng automated counting machines at meron siyang highway na create or daanan para sa isang hacker o masamang tao na baguhin or makipag-usap or magbigay ng instruction doon sa makinang iyon, Hindi, wag tayong pumayag na ma-access yung highway na iyon. At ang tanging paraan lang para magawa yan ay huwag mong i-connect sa internet yung automated counting machines. Kasi kahit kurap yung code niyan, kapag hindi naman siya naa-access ng masamang tao sa labas, eh wala ring silbi. Malamang ang gagawin na rin ng gobyerno or ng masamang tao na gustong baguhin ang source code noon, syempre hindi siya masyadong obvious. Kapag hindi na makakonect yung masamang tao na gustong baguhin yung resulta ng election, ang, ilal- ang gagawin niya na is pababayaan niya na yung makina na maglabas ng totoong resulta. Kaya importante na habang nagbobotohan tayo on the election day at bago magprint ng election return, sana hindi muna siya connected sa internet. Para, yun nga, hindi maka-access yung masamang tao at, bagu- at baguhin niya yung score sa loob ng automated counting machines. Tandaan po ninyo, ang score sa loob ng automated counting machines ay hindi nakikita. Saka mo lamang yan makikita, makikita ng mga watchers pagka-print ng election return. Kaya importante na bago mag-print ng election return, walang access ang inter- sa internet yung automated counting machines kasi yun lamang yung first time na makikita natin yung final score pagka-print ng election return. At magugulat ka na lang na yun ang resulta. Ngayon, ang mangyayari po dyan is kapag may kopya na yung mga watcher natin ng mga election return na tamang score kasi hindi connected yung makina sa internet, malamang yung masamang tao na gustong mandara, mandaya ng election, ang linagay niya na ring instruction dun sa corrected source code ay, since ganyan ang nangyari, ang isend mo na ring data sa servers ng COMELEC ay yung tamang data. Kasi nga naman kapag iba yung hawak ng mga watcher sa ele- mga watcher na resulta ng eleksyon at yung mga lumalabas sa COMELEC servers, eh obvious na obvious na pandaraya yun at magkakaroon talaga ng rebolusyon sa Pilipinas. Ang gusto pong iwasan ni Attorney Harold Respicio ay isang pandaraya na walang may alam. Kahit yung mga election board natin, mga teachers natin, hindi nila alam na merong nangyayaring daya. Kahit nga karamihan ng go- tao sa gobyerno, walang may alam na may nangyayaring daya. Kasi para siyang uh, sleeper agent, kumbaga para siyang spy na natutulog at naghihintay lamang ng instruction kung gusto mo bang dayain o hindi. Kasi merong choice kung gusto ko bang dayain tong makina na ito o hindi. Malamang kung may mangyayaring daya sa eleksyon, ang may alam lang niyan is yung mga iilang tao na nabibilang mo sa daliri na merong access doon sa mga device at nagbago ng source code doon sa mga makina habang walang nakatingin. Once gawin mo iyon, Napakadali na lang mangyari at connected sa internet, wala, hindi mo makikita ang mangyayaring daya, mangyayari siya in a split second, less than one second, iba na kaagad yung score. Yun po ang ipinakita ko sa aking video. Kaya po, ang hirap po kasing bigyan ng benefit of the doubt ang COMELEC sa ganitong sitwasyon kasi tulad ng sabi ko kanina, kung honest ka, makikinig ka. At kapag guilty ka naman at plano kang mandaya, ano ang gagawin mo? E di ipakulong mo na lang yung tao, patahimikin mo siya, patayin mo na rin siguro siya, at uh, ipa-down mo yung video para hindi magkagulo sa ating bansa. Pero taong bayan, papayag ba tayo na nakawin sa atin ang ating demokrasya? Lahat tayo naniniwala na ang boto natin ay may bilang. Eh, ang resulta pala ng ating eleksyon ay hawak lamang ng iilang tao sa gobyerno na na may access or merong kakayahan na magbago ng rules mula sa COMELEC. Kaya po, taong bayan, ito po ang mensahe ko sa inyo. Sana po manindigan tayo na i-push ang COMELEC na baguhin ang kanilang rules. Ito lamang po ang gusto kong mangyari, COMELEC. Wala nang iba. Napaka-inosente. Walang mawawala sa taong bayan, walang mawawala sa democratic process natin, wala ring mawawala sa COMELEC. Hindi rin madedelay ang ating pag-transmit ng election. Sabi nila last time nga daw, within one hour, transmitted na dapat yung resulta ng election. Sabi ko nga, dapat within one minute, transmitted na dapat kasi cut off ang seven p m. Pag pindot mo ng election return, ilang seconds lang yung printing nun, ipindot, i-connect mo kaagad yung uh, makina sa internet. Pag-click mo, magsisend dapat kaagad yun sa COMELEC. Napakala- napakaliit lamang ng data na iyon. Split second lang, naipadala na kaagad sa server ng COMELEC yun. Gamit pa natin Starlink, di ba? Napakaganda po yun kasi ang delay lang na mangyayari is yung moment na isasaksak mo yung LAN cable doon sa automated counting machine. It would only take you one or two seconds para gawin yun. Kung meron mang delay na mangyayari dahil sa suggestion ko, eh yun lamang ay one or two seconds dahil tatayo ka at ikakabit mo yung LAN cable doon sa automated counting machines. Kaya ito po ang sinasabi ko, COMELEC. Napakasimple lang ng solusyon. Ang current po kasi na manual ninyo paano mag-operate ng automated counting machine ngayon ay yung Annex B ng COMELEC Resolution one one zero nine eight. At ang nakalagay po doon ay before the day ng elections, merong dry run na mangyayari at tetestingin mo, ito troubleshoot mo kung connected ba sa internet yung makina at merong data na pwedeng ipa- or uh, connected siya sa internet. At kapag connected siya sa internet at con- okay na rin yung mga ibang troubleshooting process mo, okay na.
Iligpit mo na yung makina para mangyari na lamang sa election day, i-on mo na lang yung makina at wala nang further instruction about sa connection sa internet. Ang madededuce mo dito ay connected na siya all throughout the day sa internet kasi walang explicit instruction doon sa manual na yon na dapat i-connect mo sa internet at i-disconnect mo sa internet yung automated counting machine at i-connect mo lang siya pag magta-transmit na ng resulta at pagkatapos ng pag-print ng election return. Eh, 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 tinanong ko po yung mga COMELEC commercial sa, official sa aming probinsya at sa mga ibang lugar na rin dito, dito sa Pilipinas. Lahat po sila sinasabi nila, sir, ang pagkakaintindi po namin on the election day, connected na talaga sa internet kasi wala namang explicit instruction na i-disconnect mo sa internet eh. At saka nung past elections po, connected na po siya sa internet. Eh, kaya nga po, COMELEC uh, Chairman George Garcia, yun po ang suggestion. Maglagay ka lang ng isang sentence doon sa manual na iyon at ilagay mo lang on the day of elections, first thing na dapat gawin is i-disconnect sa internet yung automated counting machines by removing yung LAN cable o anumang connection sa internet na ginagamit. And saka lamang i-connect sa internet yung automated counting machines kapag magta-transmit na ng data sa servers ng COMELEC at pagkatapos ng pag-print ng election returns. Yun lamang ang suggestion ko. Napakadali, napakasimpleng amendment doon sa Annex B ng COMELEC Resolution one one zero nine eight. At konting pirma lang yun, Mister George Garcia. Kapag ginawa niyo po ito, pagkakataon niyo ito na ipakita sa taong bayan na good faith talaga kayo at napakataas ng score niyo sa puso ng mga Pilipino. Pero kapag hindi niyo po ito ginawa, Diyos ko po, lahat na po ng pagtataka, lahat ng doubt, lahat ng lahat ng suspicion ay nasa sa inyo na. Kung baga sa korte, guilty-guilty na po kayo. Ano ba ang dahilan bakit ayaw niyong gawin ito? Ang tanging dahilan lamang po na nalalabas is mandaraya talaga kayo. Kaya nga po, yun ang sinasabi ko, Chairman George Garcia, na sana ay uh, mag-cooperate po tayo para po ito sa ikagaganda ng ating demokrasya at ikagaganda ng ating bansa. Kapag hindi po natin gagawin ito, ang resulta lamang ay bababa ang kumpiyansa sa ating bayan at bababa ang kumpiyansa sa ating eleksyon. Ayaw po nating mangyari na mawala ang kumpiyansa ng taong bayan sa ating proseso ng eleksyon dahil yung pinaka kinakatakutan po nating kaguluhan ay mangyayari kapag yan ay, ipin, ay pinabayaan ninyo. Maraming salamat po.